Hi guys! Welcome ulit sa ating kitchen. Ayan, magluluto naman tayo ngayon ng lugaw. At syempre, itatry naman natin na ang ating sahog, lalagyan din natin ng malunggay. Ayan, syempre, i-share ko sa inyo ang ating ingredients. At syempre, hindi pa rin mawawala yung dahon ng sibuyas. Diba? Mas masarap kung may dahon pa rin ng sibuyas. Kaya, ito ang ating mga ingredients. Mag-try tayo na maglagay ng malunggay sa ating lugaw. Bago tayo magluto, syempre isi-share ko sa inyo ang ating ingredients. Ang ating malagkit, spring onion or dahon ng sibuyas, at syempre maglalagay tayo ng malunggay leaves or moringa. Ayun, try natin kung masarap din. Syempre healthy yan eh. Kaya lalagyan natin ng malunggay leaves. Meron tayong chicken, ang ating seasoning, at ang ating sibuyas, bawang at luya. Syempre, in a saucepan, ayan, papainit na tayo dahil naglagay na tayo ng mantika at i-sustain na natin ang ating sibuyas. Habang umiinit ang ating mantika, ilagay na natin. Syempre, susunod na natin ang bawang at luya. Pagsamahin na natin. Siyempre, susunod natin dyan yung ating chicken, di ba? At isunod na natin ang ating chicken. Apat na piraso lang naman, pampalasa. After natin haluin, syempre tatakpan natin siya for about 15 minutes hanggang maluto ang ating chicken. Ayan, leave natin yan for about 15 minutes, saka natin babalikan. After 15 minutes, balikan natin yung ating chicken. At syempre, kasunod dyan yung ating malagkit bigas. Ayan, habang naluluto yung chicken, sasabay na natin yung ating malagkit na bigas. Ayan. Hahaluin natin yan para ma-absorb nung chicken at nung sabaw. And then, saka natin ilalagay yung ating mga seasoning na pampalasa. Okay? Isasangag muna natin yung ating malagkit bigas para masarap yung ating pagkakaluto ng ating lugaw.
After nating mahalo at masangag, saka natin ilalagay yung ating seasoning. Ito na yung ating seasoning, ilalagay na natin sa ating gagawin lugaw. Okay? Then, haluin. Pag nahalong-halo na yan, saka natin lalagyan niya ng pinakulong tubig para kumapit na yung pampalasa. Lagyan na natin ng pinakulong tubig. And then, pabayaan natin siyang kumulo hanggang maluto yung malagkit, yung bigas natin, yung malagkit bigas. And then, ilalagay natin, after na maluto yun, yung ating malunggay at ating spring onion or dahon ng sibuyas. At ito na nga, naluluto na yung ating lugaw. Ngayon, susunod na natin yung ating moringa or malunggay leaves. Haluin muna natin. And then, ihahalo na natin itong moringa. Unahin natin ito, and then, siguro mga half lang nito ng dahon ng sibuyas. Huwag natin, hindi ko lalagay lahat kasi pag kumain ako, eh, kailangan meron pa rin fresh. Kaya ilalagay na natin itong ating moringa. O, diba? Kakaiba. Lugaw na may malunggay. At syempre, ilalagay na natin ng dahon ng sibuyas. Ilagay na natin yung malunggay, yung dahon naman ng sibuyas or spring onion. Then, haluin natin ulit. After 10 minutes, luto na ang ating lugaw at ipakikita ko sa inyo kung gaano kasarap ang ating nilutong lugaw. Ito na nga ang ating nalutong lugaw or sabihin na natin arroz caldo para masarap. Ayan. Try nyo rin. Hinaluan ko siya ng moringa or malunggay leaves. Then, syempre, hindi naman mawala yung ating spring onion or dahon ng sibuyas pag nagluluto tayo ng lugaw. And I hope na nag-enjoy kayo. Please don't forget, like and comment na rin. At baka naman, share na rin ang aking video. Stay tuned sa mga susunod kong video. Bye-bye!